So magang, magandang araw po mga sa inyo mga ka-YouTube. So nandito na po tayo sa kay, mga ka-YouTube sa ano, sa mga alagang sisiw. So nandito na, ito na po sila mga ka-YouTube sa incubator. Ito po. So kahapon may ano sila. Kalahati lang ang pupugarin namin ngayon. Ang pugaron sa Bisaya kasi kay YouTube itong uh, itong itlog na hindi na pusa ba, hindi na nabiyak, hindi na sinilang yung sisiw. Ang dahilan po nito mga ka-YouTube, kasi yung ano pagkain nila, ang sa Bisaya po, sa Mindanao, yung pagkain uh, bahog, oh, bahog. Yung bahog nila, yun lang ang nakapagpaitlog sa kanila. Kasi ang manok namin, isa lang ang lalaki na manok na magbreed, magbreeder sa kanila. At tapos ang babae naman na manok na breedan ng isang lalaki, marami sila. Ah, uh, nan, nan ano po, nang nahirapan mga ko sa kalisod. So mga ka-YouTube, nasa nandyan sa mga ano, yung mga manok naming babae, mga forty, forty plus. So hindi kaya ng lalaki na pag ano, pagbreedan. So yung nakapaitlog sa kanila ng ibang babae, yung pagkain lamang. Kasi ang pagkain namon, namin, ah, pagkain na ibinigay namin sa kanila, yung ah, ano po, yellow corn, mini crack, at tapos may kasama pang B C, tapos yellow na tahop na mais. So ayan po mga ka-YouTube, oh. Ito lang ang pupugarin natin. Siguro hindi ko ito mabilang, pero nandito ito sa forty, forty plus. So halos kalahati lang kasi seventy-eight itong piraso na itlog na ilagay namin. So ayan po mga ka-YouTube. So kailangan namin dito mga ka-YouTube, ilagay namin sila dito. Ayan po mga ka-YouTube. So ilipat natin itong mga uh, malalaki na. Tapos ilagay naman natin yung bago dito. May kapatid po sila yung nauna. Kasi ito mga ka-YouTube, uh, pangalawa na itong ano, pagpupusa ng sisiw. So pakita ko sa inyo yung unang pagpupusa ng sisiw.
So dito naman tayo mga ka-YouTube. Dapat lang daw yung isang lalaking manok may dinadala na ah, pinakataas yung pinakamahaba, yung ah, pitong bae, pitong babae na manok. So ipakita ko sa inyo mga ka-idol, mga ka-YouTube, mga viewers. Ito po yung unang pagpupugad ng sisiw. So ito thirty plus sila pa ito. At saka mag-iisang buwan na ito ngayong ah, ano, February twenty-nine, kasi February, uh, January twenty-nine ito na napupugad namin at saka nabibiak ang mga sisiw at isinilang ang mga sisiw mga ka-YouTube. So kailangan sila ng uh, ilaw na mataas yung init. So alright, at ipinaghiwalay na namin ito sa kanilang magulang. So ayan lang po mga ka-idol, kasi mahaba na yung oras. At saka sa sunod na naman ang ating, or bukas na naman ang ating vlog. So shout out sa mga viewers, followers, at Jacint Vlog po naglilingkod sa inyo. God bless po sa inyong lahat.